Ayan. Kaka-clear ko lang po ng immigration. Ayun si Toots. Um, clear naman kami. Lima kami ngayon na pupunta ng... Or, no, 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 no. Six kami na pupunta ng Vietnam sa Hanoi. And um, suot ko lang po muna yung sapatos ko kasi required sa immigration na hubarin eh. Let's go! Are you go?
Yeah, let's go.
Sabay kami ni Toots dahil late kaming dumating. <laughs> Siyempre naman, galing Cavite at galing Laguna.
Galing Laguna.
Naghanap buhay muna kami. Pero nandito na po kami sa Terminal three. Yan. It's November sixth. And parang kaninang madaling araw lang magkakasama kami dahil nag-dinner nga po kami kasama si Tita Minda. And ngayon, magkakasama na naman kami. Magkakasawa na talaga kami. Gutom ka na ba?
Yes.
Gutom ka na?
Gutom na. Hindi pa ako nag-dinner eh.
Kakain ba tayo?
Kain muna tayo.
Ako rin, hindi ako nag-dinner eh. So mga options dito. Candy Rogers, Tapa King, Bo's Coffee. Ewan ko kung anong kakainin namin. Pero gutom na gutom na kami. Alam niyo po ba na sa sobrang pagmamadali ko sa airport, hindi ko natapos yung hugasin ko. <laughs> So may mga naiwan akong tatlong plato yata na hindi ko nahugasan dahil yung Grab car na... Oh! Hi! <laughs> Hindi ko alam na kayo yan. Hello! Hi!
Hi.
Hello! Hello, dito.
Hi!
Nakita ko lang siya. Sabi ko si Madam. Hello, Madam. Yeah.
Hi!
Kami? A- ano kami?
Davao, di ba?
Afghanistan.
Di ba sabi mo Davao?
<laughs> Ikaw, nakabidyo ka. <laughs> Hindi ko talaga, hi Madam, you made it.
Yeah, I really made it.
<laughs> Ano?
Daming tanong sa kanya eh.
Ang daming tanong.
Ano sabi?
Are you working here? Yes.
Oo, yung mga tanong, oo, are you working?
Oo. So, oh, you're working. Sabi, ano, first time ko, anong tanong yun ang sagot?
Oo, isa lang, isang tanong, isang sagot, di ba?
Oh, saan sa, sabi niya, ah, sabi niya, are you, are you working here?
Huwag ka mag-explain.
Yes. Do you have a C O?
Oo.
Yes, I am.
Oh, talaga naman, buti na lang, buti.
Bakit ako?
<laughs> Na-print mo, pinrint mo, pinrint mo yun, di ba?
So, do you, uh, oh, oh, pinint ko, diba?
Oo.
Sa, do you have company I D? Yes. <laughs> Okay. Uh, next question ko is, saan kayo punta? Sabi ko, sa Hanoi, Vietnam po.
Ah, ah. Yes.
Okay. Sabi, uh, can I see your ano, ticket?
Ay, tin, oo. Oh.
Diba? Ano?
<laughs> Diba?
Tapos, okay, uh, do you have ano, itinerary? Sabi ko,
Yes.
sa kanya, ito, mababalik ka ba?
Um,
Oo naman, ma'am. O sabi, sabi niya, magkano dalawang pera? Sabi ko, no, ma'am, I have a credit card. How many credit cards do you have?
oo.
I think I have four. How many do you want?
Oh! <laughs>
Pinakita ko apat. <laughs> Di pinakita ko.
Buti hindi ka hinimatay.
Hindi naman ako yung batay sa kanya. Kung ayaw, kung di-upload niya.
<laughs>
Siya.
Hindi na kami nakapag-dinner ni tootz kasi nakita na namin yung team eh. So sumabay na kami. Dito na kami sa may boarding gate. So bili na lang kami ng water. Halika. Oh, tubig man lang. Hi Sir Paul. Sasend ko sa nanay. <laughs>
Baka sa Vietnam na, no? Nakaka-dinner ba tayo doon?
Oo, sa ano na. Bukas na kami makakad ng bukas na kami ng umaga magdi-dinner.
Bukas na nakaka...
<laughs> Gets niya? <laughs> Gets mo? Ay. Pruweba po na na si Madam, she made it.
At si Tita Linda. Ako ng ano, turista. Kita ko ng ganap na turista.
Kain po.
Wala. Sumali sa mission ako na.
Ah, nabusog ako sa isang siopaw.
Kita ko nga na gano'n ko. Sabi ko.
Ah, uh, almost boarding na kami. It's now, anong oras na? Shit. Wait lang, ten oh five.
ten oh five.
Um, and nandun lang naman yung boarding gate sa kabila.
Yes, mura lang ticket.
Parang tinatawag-tawag na kami. Punta na kami. Go na, go na. Ano, ready ka na?
Yes!
Hello.
Hello!
<laughs> Hi, Sir Paul. Ganda ng bagahe ni Madam, oh. Very sparkly. We're ready to board. Um, five J seven four six. It's ten P M. Ang dating namin sa Hanoi is around two. two A M Hanoi time. We are very ready to board. Uh, nakainom na kami at uh, nakakain ng siopaw. Um, naririnig ko may mga passengers na Vietnamese eh. So sobrang refreshing lang na ano, na makarinig ng <laughs> mga nagsasalita ng Viet. It's been how long ago na kung nung nakabalik ako ng Vietnam. Huli pala ako nag-Vietnam, kasama ko si tootz at si Paul. Kailan to? twenty twenty-three? twenty twenty-four? twenty twenty-four.
Last year.
Last year. Pero now, kasama na natin ang P B. Parang first time ni Madam sa ano, Vietnam na.
Yes, my first time. It's my first time in Vietnam.
First time in Vietnam and not the last kasi mag-enjoy ka doon.
Yes, hopefully.
Oo. Nako, sure ako. Oops! <laughs> Kakanervyos naman. Tinatapik siya pag mag-start.
Ay, ako. Paalis na.
Alis na.
Yes, let's go.
Palanding na kami.
It's now uh, one A M Um, one A M of November sixth. Hanoi time kasi mas delayed sila ng one hour kaysa sa oras natin sa Pilipinas. Ito yung
Switched on the fasten seatbelt sign. At this time, make sure the window shades are up, tray tables are stowed, and your seatbelts are securely fastened.
National Airport in Hanoi. Time check for your convenience, it is now four minutes past the hour of one in the morning, and we are pleased to announce that we have just landed twenty-one minutes ahead of our scheduled time of arrival. For your information, Hanoi is behind by one hour from Manila.
sabi kanina nung captain, uh, twenty-one degrees Celsius daw yung outside uh, temperature. So, malamig yun kumpara sa weather sa Pinas. Oh my gosh. It's our turn. Tara na. Ito oh, first view ng... Talagang nagsarili na ho kami ni tootz, no? Hindi na namin hinintay yung ano natin, <laughs> yung team. Sa labas na lang. Ay, kailangan kong magkaroon ng internet. Nakalimutan ko mag-purchase ng eSIM bago umalis. Masyado ko nag-enjoy sa huntahan namin ng <laughs> ni na Tita Minda. Nakalimutan kong bumili ng eSIM para paglapag sana meron na akong internet. Dahil kailangan kong kontakin yung ano natin, yung driver uh, na magsahatid sa amin sa hotel. Ako yung nag-book ng everything eh, ng Airbnb, ng accommodation, ng driver, uh, ng sasakyan namin, lahat ako nag-book. So akong main point of contact, pero wala pa akong internet. So paano ko sila makakontact? Ayun, nakakonect ako ng free internet dito sa airport and nakontak ko na yung aming driver. Meron ng binigay na plate number at saka kung saan siya maghihintay. So before that siguro, after namin mag-clear na immigration, mag-withdraw muna kami ng pera. Tama, tootz, no?
Yes.
Because wala tayong ibabayad sa driver, wala rin kaming pamasahe, wala kaming anything. Pero yun, mag-withdraw muna tayo.
Ito na pala ang hinihintay natin, ang mga dulong bagon. Hello.
Ay! Dito ka din, nag-Vietnam ka pala. Hala.
Mindoro to.
Good morning.
Ang lagi ko napapanood sa TikTok at saka sa Facebook, sobrang haba daw ng pila sa immigration dito sa um, Hanoi at saka sa Saigon actually. Pero mapapatunayan na natin yan ngayon. Oh my, mukhang totoo nga ang balita. Ito yung immigration nila. Oh, sobrang haba. Ang daming tao. Ay, hindi naman sobra.
Ayun sila.
Okay ba?
Oh, ay, hindi naman pala sobrang haba. Nakatulog ka, Paul?
Mm.
Wow, nakatulog ka. Very good. Ikaw, tita, nakarest ka?
Um, oo naman. Konti.
Wow, very good. Oh my gosh.
Pinakahuli.
No questions asked.
Next to the ano.
Ako ang pinakahuli sa isang batch ng eroplano dito sa <laughs> Hanoi na nakapass ng immigration, and now, uh, claim lang namin yung gamit namin. Parang nakikita ko na yung bag ko. Ayun oh. Bag ko yun eh. Yung nakaisang yun, oo. Ayan, bag ko na lang yun naiwan. Dahil ako ang pinakahuling nag-clear sa immigration. Eto na yung luggage ko. Oh, mabigat po yan, tita. Mabigat yan. Yan, thank you. Yan, naalala nyo pa ba tong luggage na to? Binili natin sa Gold sa Brisbane, Australia.
Hindi po kayo nakuha na.
Two months ago nung nasiraan tayo. Bakit may nagbaba?
Kanino? Kanino yan? Kanino?
May nagbaba? May kumuha?
Ayan, green nga.
Ah, okay.
May black lang na
Alright, let's go. Let's pass the customs and let's withdraw money.
Ako magpapalit na lang ako ng dollar.
At nandyan na yung ano natin. Nandyan na yung kuya natin na ano. Si Arturo, hello. That's me. <laughs> That's me. Yeah, we'll, we need to get money first. Um, A T M. There. Okay, withdraw muna tayo ng pera dahil wala tayong pambayad sa driver. Naghihintay na, impatient yung driver namin. So, parang gusto niya magmadali na kami and doon na lang kami mag-withdraw sa, sa city kung saan walang pila. Eh, alas dos, alas tres, alas dos y media ng umaga ngayon. So, hindi namin alam kung saan kami dadalhin. Kaya dito na lang kami mag-withdraw sa tapat. Okay, withdraw tayo ng money. four million dong. Simple lang namang mag-withdraw abroad. So, basta makita niyo yung sign na yan. So, trusted yun. So, yung A T M nyo, kung meron siyang Mastercard na logo, dapat ipapartner lang siya sa Mastercard na logo din dun sa A T M. And then yan, of course, mag-research din kayo kung anong bank yung reliable. Okay, let's go na. Naka-withdraw na. Um, uy, chilly yung weather. It's really medyo malamig.
Oh, wow!
Medyo twenty-one nga, tama.
twenty-one degrees, yeah.
twenty-one degrees daw at the moment. Tapos sinusundan lang namin yung driver namin. Um, yun, papunta na sa diretso na sa aming Airbnb. Again, medyo impatient nga siya kasi siguro pagod na rin yan. Uh, but um, alam naman niya na ganito yung oras ng dating namin. Plus, yung pila sa immigration mahaba. So, or baka language barrier lang din. Kaya kung bakit medyo parang nakasimangot siya. Um, pero okay naman. Ito na yung amin, no. Yan yung sa atin, no? sixteen.
Oo, sixteen, grabe. Tingnan mo yung sundo namin.
Wow.
Yung sundo namin parang ano, pupunta kami ng ano. Hala, ang laki. sixteen-seater.
Ilan lang tayo, ani?
Sabi niya kasi hindi daw kasya sa eight-seater. Kasi may mga baggage daw tayo.
Sobrang laki, my God.
Oo.
Okay na, lagay nyo na kasi naiinis si Sir.
Kita.
Akala mo isang kumpanya na kami.
Alam niya yung
Ang laki. Hyundai. Grabe. Sobrang laki. Let's go, let's go, let's go. Coaster talaga siya. Jason, diyan ka na bahala.
Isa tayong row.
Isa tayo.
Ano tayo? Parang nasa school.
Kakalog-kalog tayo dito.
Nag-iisang ano tayo ah.
Yan, ano, tig-isa mo tayo dito.
Parang ano,
Sobrang laki po.
Tigisa tayo, Diyos ko.
Yes.
coaster pala. Ianim lang kami.
Akala ko van lang yung sabi nung Airbnb na kontak ko. Di ba sinabing coaster naman pala to?
Hindi naman kami na-inform.
Sobrang laki.
May paano pala, may pa-field trip ba?
Lumayas na naman ang team bakla. Pag-lalod ko kasi
Pero parang
Hindi nga.
you know, ano?
Pride Bridge. Pride Bridge.
parang Cebu Cordova. Saan?
Ang saya-saya, nakabalik tayo ng Vietnam. Uh, last time tayo napunta ng Vietnam was last year. Ang pinaka first time ko yata mag-Vietnam was March twenty twenty, and that was one week prior to the declaration of pandemic. Nandito pa ako nagliliwaliw. ten days ako dito, solo trip yun. Pero it's just so nice to be back na sa beloved, minamahal nating Vietnam dahil napakaganda, napaka uh, saya dito sa bansang ito.
Pero maganda.
Medyo da, kala ko nag-alarm. Yun na yung sasakyan namin na ano, kasya ang ano, isang barangay. Ayan na kami. Ito na yung accommodation natin. Let's go na. Ayan. Sa atin to lahat. Atin to lahat.
Tapos,
Ayun, nandito na po kami sa aming Airbnb. Bukas ko na lamang po kayo i um, i-room tour dito sa amin kasi medyo pagod na rin po kami.
ito yung aircon.
Pero thank you po sa pagsama sa amin sa aming journey papunta dito sa Vietnam. And see you po sa mga next video kung saan ipapasyal po namin kayo dito with the P B team.
Pero dito yun sa labas. I think sa may aircon din.
Good night na po. Uh, akit na lang kami ng room. Bukas na lang kami mag-room tour dahil pagod na ang mga tao. It's now three thirty A M Tara!
Pwede mo tayo
Bigat! My God, bigat.
Ano mo na iakyat yun? Ay, hindi natin papatay aircon dito, Jane.
Huh?
Hindi natin papatay.
Pwede naman.
Ay, bakit paano siya?
Sa taas dalawang aircon.
Thank you so much. Okay.
So, ayun. Papahinga muna kami.
Okay to ah.
Ayo.